Balikan lang natin ng konti etong, etong issue na ito ni Vice Ganda at ni Heart Evangelista. Nagsalita na po yung mayor diyan sa Sorsogon kung saan naroon yung elementary school na tinutukoy nga ni Vice Ganda sa kanyang pahayag kamakailan sa It's Showtime na kuno ay yung eskwelahan na yon ay walang reading materials, bulok yung paaralan na yon at kaawa-awa ang mga estudyante. Yon ay pawang katotohanan. Ito daw ay nagdulot ng kahihiyan sa Bagakay Elementary School. Oh, talaga ba? Nahiya yung mga estudyante? Nahiya yung kaguruan? Naging negatibo ang, ang tingin doon sa school na yon ng mga taga-Sorsogon? Baka hindi. <laughs> Parang hindi naman. Baka nga po meron pang mas naawa at uh, baka dumami pa yung posibleng tumulong sa eskwelahan na yan sa mga susunod na pagkakataon. Hindi kaya't ang naging kahiya-hiya dito ay kayo po, kung sino man etong mayor na ito. Hindi ba't ang naging kahiya-hiya dito ay kayo po, mayor? <laughs> Talagang sisisihin niyo yung pahayag ni Vice Ganda na kung tutuusin, yung mga ganyang statement po, yan po ay pumupukaw. Yan po ay nagiging daan para etong mga politiko, etong mga namumuno sa bawat uh, L G U halimbawa, ay tignang mabuti kung sila ba ay gumagawa ng maayos. Sila ba ay nasa tama? Tinutulungan ba nila ang kanilang komunidad? Inilalagay ba nila sa alanganin ang kanilang komunidad? Yun yung, yun yung naging, or etong naging pahayag na ito ni Vice Ganda ay wake-up call. Hmm. Na hindi lang yan dyan, dito sa, sa uh, Sorsogon, uh, etong mga ganitong klaseng sitwasyon. Ito po ay, or maraming ganitong sitwasyon sa ating bansa. Maraming ganitong sitwasyon. Bakit nga ba nabanggit ang pangalan ni Heart Evangelista? O sige nga, kung hindi ba nabanggit ang pangalan ni Heart Evangelista, ito ba ay pag-uusapan? O sabihin na natin, kasi ang sinasabi natin mga uh, D D S for clout daw, hindi kailangan ni Vice Ganda ng uh, clout. Ang gusto ni Vice Ganda ay mapansin, mapakinggan yung boses ng ating mga kababayan na siya or sa kanya or siya, sabihin na natin, ang lakas loob na nagsasalita at nagre-representa nga sa mga kababayan natin na ganito ang sitwasyon. Hmm. Ay totoo naman kasi, masaklap yan. Totoo na sa isang, uh, sa probinsya ng isang marangya, yung mga pam- yung pamumuhay ni Heart Evangelista, ng kanyang asawa, makikita niyo naman kung gaano karangya. Tila ba ikaw or kahit sino ay talagang manliliit. Mantakin mo yung regalo na one million dollar na singsing lang, di ba?
Anyway, so ang sabi na itong mayor na ito, um, wala naman daw kinalaman dito dap- daw dapat si Heart Evangelista. Wala talagang dapat or wala talagang kinalaman si Heart Evangelista. O di ba? Maganda nga na ang, ang intensyon ni Vice ay hindi masyadong mapag-usapan yung Sorsogon kasi ang pinag-usapan ay si Heart Evangelista. <laughs> Yun lang. Good luck. Masaklap. Masakit ito para sa mga uh, katulad ni Heart Evangelista. Pero totoo yon, ang katotohanan, yung mga ganitong sitwasyon ay talagang masakit. Talagang matutumbo kayo ng isang Vice Ganda kung hindi kayo mag-aayos. Kung hindi nyo aayusin yung mga lugar nyo. Diba? Inuuna siyempre yung kanilang marangyang pamumuhay kumpara sa posibleng dapat ay tignan at tulungan.